Bagong babae ni Philmar, inamin na ang katotohanan. Matapos ulanin ng matinding pambabatikos mula sa Pinoy netizen, nagsalita na ang babaeng umano'y dahilan ng paghiwalay nina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo. Matatandaan itong nakaraang linggo, pumutok ang balitang hiwalay na sina Andi at Philmar, matapos silang i-unfollow ang isa't isa sa Instagram. Lalo pang uminit ang issue matapos magpakawala si Andi ng sunod-sunod na cryptic post. Kabilang na nga rito ang tungkol sa isang kaibigan umano niya na nagtraidor sa kanya. Di umano raw kasi ay hinimok ng kaibigan na ito na si Philmar na hiwalayan siya tuwing magkakaroon sila ng hindi pagkakaunawaan. Ngunit sukdulan na umano ang ginawa nito nang hinimok din umano nito si Philmar na magpalagay sila ng matching love couple tattoo. Isang araw pa lang mula na mag-away sila ni Philmar. Malakas nga ang kutob ng netizen na ang babaeng kaibigan na tinutukoy ni Andi ay walang iba kundi ang Swedish national at underwater photographer na si Pernilla Sjo. Ito ay matapos mag-viral ang larawan nila ni Philmar na ibinibida ang kanilang matching tattoo na two two four. Napag-alamang twenty thirteen pa nakabase sa Siargao si Pernilla. Kaya mas nauna siyang nakilala ni Philmar kaysa kay Andi na nakilala lang nito noong twenty eighteen. Samantala, sa pamamagitan ng serye ng Facebook post, binasag ni Pernilla ang kanyang katahimikan, kung saan ay humingi siya ng paumanhin sa lahat at iginiit na mahal umano niya ang Pilipinas. Ani Pernilla, "I'm sorry guys, but don't forget that I love Philippines." Kalakip nito ang kanyang mensahe kung saan nagpatutsada siya sa mga bumabatikos sa kanya. Ayon kay Pernilla, huwag daw sana kalimutan ng iba na tao rin siya at nasasaktan din. Aniya, "I just don't understand why some people have so much hate in their minds and bodies. I hope that if you ever make a hurtful comment, you can still sleep peacefully at night and smile knowing you've caused someone pain. I'm still human din naman. I still feel hurt. And when it's too much, it's cut deep." Dagdag pa ni Pernilla, "I hope you never become the reason someone cries themselves to sleep or question their worth, asking why they were not good enough." Sa bandang huli, nakiusap si Pernilla sa maraming Pinoy na maging kinder at huwag agad husgahan ang isang tao, lalo na kung hindi raw nila alam ang buong kwento. Aniya, "We are going through something. Can we at least try to be kinder to one another naman? I mean no harm to others. If you will be kind to me, and I assure you that I'll be kinder to you. Never judge someone without knowing the whole story. You may think you understand, but you don't."